Sino nga ba si Oliver Moeller na nagtrending dahil siya ang match kay Michelle Dee sa Especially For You ng It's Showtime? Ating kilalanin kung siya na nga ba ang the one ni Michelle Dee? Alam natin na napakasikat ni Miss Universe Philippines 2023 Michelle Dee dahil nagbigay siya ng karangalan sa Pilipinas. Pero matagal na pala siyang walang nakarelasyon, kaya maraming naging excited para sa beauty queen. Ating kilalanin kung siya na nga ba ang magiging the one? Kaya maraming excited sa portion na to. Kasama din ni Michelle ang kanyang mommy na si Miss International 1979 Melanie Marquez para ma-witness kung sino ang pipiliin ng kanyang anak sa Especially For You. Kaya naman marami ang excited at kinikilig ng finally ay nakapili na nga ang ating beauty queen na si Michelle Dee ng kanyang makakadate, which is ito rin ang choice ng kanyang ina na si Melanie Marquez. Ating kilalanin kung sino ang kanyang napili, walang iba kundi si Oliver Moeller na isang lawyer. Ating kilalanin kung sino nga ba tong lawyer na to. Siya ay si Oliver Moeller na taga Cebu at naging lawyer siya noong year 2017. Alam niyo ba na mahilig mag-workout itong si Oliver? At ang kanyang mga magulang ay walang iba kundi meron siyang German ancestry sa father side at ang kanyang ina naman ay isang Pilipina. Kaya naman meron siyang dual citizenship. Alam niyo bang bata pa lang si Oliver ay mahilig na talaga siya sa sports at marami siyang alam gawin. Isa rin siyang runner, mahilig din siya sa gym, at the same time mga basketball. At napakatalino niya pa dahil he pursued his master's degree at the University of Queensland in Australia. Kaya naman perfect match siya sa ating beauty queen na si Miss Universe 2023 Michelle Dee. What do you think? Kinikilig din ba kayo? Please comment down your thoughts.
Kaya naman naramdaman ni Michelle kung anong gusto ng kanyang ina na magiging date niya sa event na yon.
Kilig, sobra. Yes, extra special because, my mom rarely goes out on TV. So any chance na I can be with my mom, especially for the segment na ginawa ko today, walang ibang pwedeng andun kundi mama.
O diba? Very positive si Michelle. Sana siya na nga ang the one ni Michelle. Kaya tuloy ang sabi ng mga netizens ay perfect na perfect match daw si Michelle at si Oliver dahil si Michelle ay psychology, samantalang ang kanyang magiging partner sa date ay si Oliver na isang lawyer. O diba, perfect match. Pag may kaso ay pareho nilang pwedeng isolve. Anong masasabi nyo? Kayo din ba ay kinikilig for Michelle Dee? Sana nga ay hindi lang sa pagdidate hahantong ang lahat, kundi magkakaroon pa ng special feelings na hahantong sa kasalan. Hanggang sa muli, bye!